Morning guys! Ngayon po ay magluluto tayo ng sinigang na tilapia. Ayan. Bumili nga pala ako ng tilapia, tatlong piraso, medium size. At ayan po, yung mga ulo na yan, sisigang ko. Tapos, yung buntot, piprito ko naman. Ayan na po ang ating mga sangkap. Ayan guys. Ayan. May nakita akong ano, talbos ng kamote na mapupula yung dahon. Ayan ang binili ko guys. Oh. Maganda kasi yan. Ayan. Tapos lalagyan natin ng gabi. Samahan niyo ako magluto. Gigisa na po tayo. Pala ilalagay kong mantika. Oh. Yung pinagprituhan ng baboy. Ayan. Ayan. Magigisa na po tayo. Sibuyas, bawang. Tsaka itong dahon ng dahon ng sibuyas. Kasi nabili ko sibuyas, may dahon siya. Sasama na rin natin yan. Ayan. Sunod natin tong gabi para lumambot ng mabuti. Para ma madurog siya pag malambot. Maging malapot ang sabaw. Ayan. Pagkatapos, lalagyan natin ng tubig. Ayan, tubig. Lang natin. Bayaan lang natin siyang kumulo para maging malambot ang gabi. Siya nga pala guys, ito yung nabili kong sibuyas oh. Ayan oh. twenty pesos lang yan. Dami ng laman. Isa ginamit ko na. Tapos ito, two, three, four, five, six, seven. twenty pesos lang. O, diba? Mura na to. Kasi yung bibili natin na per kilo na sibuyas, sobrang mahal. Ito, nakatali na siya. Ayan, nakaganyan na siya. Tumpok-tumpok. twenty pesos. Siya nga pala guys, nakita ko ng ano, siling green. Siling pamaksiw ito. Sasama natin sa sigang. At ayan na guys, kumukulo na.
Pwede na natin ilagay yung mga gulay. Yan, lagay na natin tong talbos. Saka tong ulo ng tilapia. Sama na natin tong sili. Yan. Pag kumukulo na, ilagay na natin tong sampalok. Kalimutan ko. Dahon ng sibuyas. Yan na guys. Oh. Hintayin lang natin lumambot ang sampalok. Yan. Para umasim. Yan. Lagyan na natin ng asin guys. Ayan. Tikman natin. Hindi pa umasim. Ayan na guys, luto na yung sampalok oh. Tanggalin natin. Ayan. Pasensya na kayo guys ha, maingay. May nagbobola. Tsaka yung aso namin, tahol ng tahol. Tiger! Oh, ayan na guys, yung sampalok. Durugin lang natin yan. Ayan. Ayan.
Ayan. Lagyan natin ng... Siya nga pala guys, tingnan nyo yung sabaw nyo, oh. Medyo mapula-pula yung sabaw. Ayan, oh. Kasi dun sa talbos ng kamote. Tiger! Ayan. Okay na yan guys. Ay, nalaglag. Okay na yan guys. Luto na yan. Sinigang natin. Magpiprito naman ako ngayon ng tilapia. Ayan guys, tikman na natin. Mm, sarap. Sarap na luto ko guys. Tikman na natin ulit. Tikman natin. Salamat sa panonood. Ayan guys, ipiprito ko na tong ano. Ipiprito ko tong buntot ng tilapia. Yan. Yung natira nung sinigang, di ba pinutol ko? Yan, piprituhin ko na guys.